Hello guys, good morning. Andito na naman kami. Nagwe-welding naman yung aking talagang tinuturuan. Mahusay na po at sa kanyang ginagawa. Sabi ko, laging nakadegree tayo. So yung mga hinihinang namin, ano lang ito? Channel at saka plate. Ayan po. Ina-layout namin, tapos ihinangin. Ayan po, sisindi siya uli. Ayan, mahusay na po ang aking tinuturuan. Ayan po, from India po ang aking tinuturuan, si Eben. Ayan po. Madali lang siya talagang matuturuan. Eh, sabi ko, lahat ng ginagawa mo sa pagwi-welding, kailangan nakadegree yung welding rod natin kasi napakaganda po ang kalabasan ng hinang mo. Alam na niya lahat ang 1G, 2G, 3G, 4G, alam na niya lahat. Kasi yan ang gamit ng structural. Pag 5G tayo, yan ang pipe welder na po tayo. 5G to 6G. Ayan po, talagang mga matitibay na po yun na welder. Ayan po, guys, maraming salamat po guys. Please subscribe my channel. Bye-bye. God bless you.